So guys, yung mga nakuha natin. Ayan guys, yung mga nakuha natin mga tulya. Ngayong araw naman guys, isamahan nyo naman kami manguha at magluto nitong mga tulya dito lang guys yan sa ilog. At syempre guys, dito na rin mag food trip. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo ulit kami sa adventure natin. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw ay wala tayo dun sa mangroves at nandito nga pala guys tayo sa gitna ng palayan at nagsasasayaw-sayaw lang tayo dito kasama ang tropa nating si Dugong. Ngayong araw nga pala guys, kaya nandito tayo sa gitna ng palayan na to ay mangunguha nga pala guys tayo ng tulya. At ito nga pala guys yung secret weapon nating gagamitin, o, ang taklob ng electric pan. Sana nga lang guys hindi kami mapalo ng mga nanay namin kasi tinakas lang namin ito. Pero alam ko naman guys na hindi magagalit yung mga nanay namin ni Dugong kasi guys pag uwi namin ay may dala kami pang ulam na pwede namin ibigay sa kanila. Mindset guys, galing! Bago nga pala guys tayo makarating dun sa ilog ay kailangan muna natin dumaan dito sa gitna ng mga sagingan at mga nyugan. At makalipas nga lang guys ang thirty minutes nating paglalakad ay nakarating na rin guys tayo dito sa ilog. Grabe guys, oh, sobrang ganda dito at napakalinaw din ng tubig. At bukod dun guys, mukhang madali tayo makakuha ng mga tulya kasi napakaliit lang guys ng tubig dito. Ito nga pala guys, lugar na pagkukunan natin itong mga tulya ay medyo malayo doon sa barangay namin na Dugong, kaya medyo hindi tayo sanay sa lugar dito. Bumaba na nga guys kaagad kami dito sa ilog para makapaghanap-hanap kung sa magandang spot ba guys at kung saan marami kami makukuha. At grabe oh, sobrang linaw ng tubig, talagang kitang-kita natin yung ilalim. Meron din nga pala guys mga isda kami nakikita dito, kaso nga lang guys di namin alam kung anong tawag dun. Ang kadalasan guys lang kasi namin alam yung mga isdang nahuli dun sa dagat at sa mga mangroves. Maya-maya nga lang guys sa paglalakad namin eh, nakita na rin kami na napakagandang spot dito. At grabe sobrang dami guys na nakukuha namin dito, kahit saglit pa lang kami marami na agad kami nakuha. Ganito nga lang pala guys manguha ng mga tulya, kailangan nyo nitong taklob ng electric pan tapos ikakayod nyo guys siya dun sa may lupa, tapos pag angat ililinisan nyo siya at may mga kasama yan guys mga tulya at minsan guys may mga bato rin. Pipiliin mo nga lang guys yung mga tulya dyan kasi medyo nakakalito kasi kakulay rin siya guys ng mga bato. At eto na nga guys, so medyo marami na rin kaagad yung nakuha ni Dugong. Grabe, expert pala si Dugong dito. Padalawang beses pa nga lang guys kami nakakapanguha ng ganitong tulya. Pero guys yung nakaraang kuha namin, eh, doon kami nakuha sa kabilang barangay pa, hindi dito guys. Nakakalibang rin talaga guys manguha nito, parang namumulot ka lang guys dito sa baba kasi sobrang dami talaga nila. At dito nga guys, papakitaan kayo ni Dugong kung paano kumuha nito. Ayan guys, oh, medyo nahihirapan pa siya sa pagkayod ng lupa dyan sa ilalim, medyo mabigat daw. At pagkaangat nga guys si Dugong, grabe, unti lang nung nakuha niya. <laughs> Ang tawag guys dito sa lugar namin ay tulya. Diyan ba guys sa lugar nyo, anong tawag sa ganito? Paki-comment nga. At ano, ano guys ang pinakamasarap na luto dito? Paki-comment naman para sunod na manguha kami, alam na namin kung anong luto. Ayon nga guys sa mga taga rito, sa mga nakausap namin dun sa adaan, ito nga pala guys ang pangunahing kinakabuhay rin nila dito at pang araw-araw nila halos na pang-ulam pag wala sila guys may ulam bukod sa gulay. Kaya nga pala guys kami napaligaw sa lugar na to kasi guys dito nga pala nakatira yung tita ni Dugong at nagbibenta siya guys lagi dun sa barangay namin ng mga ganitong tulya.
Kaya ayun, naisipan na rin muna namin pumunta dito para makapanguha kami at malaman namin kung saan ito kinukuha. Ang benta nga pala guys dito sa ganitong tulya dito sa lugar namin ay twenty-five pesos dus guys, nakabalot sa maliit na plastic. Pero kahit guys medyo konti lang yung laman nun, eh, grabe sulit naman yung guys at napakasarap naman talaga ng sabaw nito. Hindi rin talaga guys biro manguha nito, talagang medyo mahirap rin pala. At eto na nga guys, nung napagod na nga kami, nagmerienda muna kami.
Merienda muna tayo ng Lemon Square at Fuji Bar!
Pwede man!
Pag meron ka nito, hindi ka magugutom sa ganito. Let's go! <laughs> Kain na na! <laughs>
Saludo talaga guys ako sa mga taong lumalaban ng pata sa buhay na kahit nahihirapan sila doon sa trabaho nila, ay ginagawa pa rin nila basta may mapakain guys sa pamilya. Napakasarap kasi guys sa feelings na ipapakain mo sa pamilya mo yung pinaghirapan mo at yung katas talaga ng pawis mo. Pagkatapos nga guys namin magmerienda ni Dugong ay bumalik na rin kami sa pangunguha at eto na nga pala guys yung mga nakuha namin.
Guys, yung mga nakuha natin. Ayan guys, yung mga nakuha natin mga tulya. Grabe, ang dami natin nakuha tulya oh. Eh di, meron pa yan. Tara, magluto na tayo guys kasi tanghali na.
Let's go!
Tingnan natin kung ano lasa nito. Let's go! Let's go!
Let's go!
Let's go! Dito tayo.
At dahil nga guys gutom na rin talaga kami, nag-e na rin guys ako dito ng mga rekado na ilalagay guys natin dito sa ating lulutuin. Parang tinola nga pala guys ang iluluto natin dito kasi napakasarap nun.
So yun guys, ang unang first step natin gagawin ay magigisa tayo ng sibuyas, bawang, tsaka luya.
Luto tayo!
Eto na, gisa na tayo. Talsika na! Ang init! Over tayo! <laughs> Ayan guys, magigisa tayo. Init, init! <laughs>
Naglagay na rin nga pala guys ako dito ng pampadagdag pampalasa ng konting paminta tsaka asin. Tapos maglalagay rin guys tayo dito ng tanlad kasi sobrang sarap niyan dyan. Tapos ayun, ang sunod natin isasalang itong mga tulya na natin.
Tulya, oh. May malaki pang isa. Oh. Ayan na natin. Food trip na naman tayo guys.
Sa mga nagtatanong nga guys dyan sa amin kung mahirap daw ang buhay vlogging, eh hindi naman siya guys mahirap, pero talagang sobrang hirap niya talaga. Sinasabi ko guys sa inyo yung totoo, talagang sobrang hirap mag-vlog, sobrang dami nyong dapat gawin. Pero guys, kung gusto nyo maabot yung pangarap nyo at gusto nyo makatulong sa mga magulang nyo, eh walang mahirap para sa inyo. Basta para sa pamilya natin guys, handa talaga natin gawin ang lahat. At oo nga pala guys, pasensya na nga pala doon sa mga nag-P M dito sa page namin na humihingi ng tulong sa amin. Alam nyo guys, may kanya-kanyang laban at problema tayo sa buhay. Kahit kami guys ni Dugong dalawa, may kinakaharap din kami mga problema sa aming mga pamilya. Pero pinipilit pa rin guys namin maging malakas at pinapakita namin sa inyo kung paano lumaban dito sa buhay at sa totoong buhay. At eto lang guys ang masasabi ko sa inyo, huwag kayo sa tao humingi ng tulong. Si Lord ang hingin nyo guys ng tulong kasi siya yung mas nakakaalam at mas makakatulong sa inyo. Kaya sa mga nangangarap maging vlogger dyan, katulad namin ni Dugong, pagpatuloy nyo lang guys yung mga nasimulan nyo, siguradong may tagumpay yan sa dulo. Sikap lang guys, tapos hayaan nyo yung mga tao na mamaliit sa inyo, banda-banda riyan, malay nyo, darating din ang araw na sila naman guys ang hahanga sa inyo.
Lord, maraming pong salamat sa pagkain at sa pag-iingat niyo palagi sa amin sa araw-araw sa pagbablog. Lord, ingatan niyo po kami lagi at sana kayo po ang maging daan sa maging maayos namin pamumuhay. Sa inyo, Lord, ang pinakamataas na papurit, pasasalamat in Jesus' name. Amen.
Amen.
Let's go!
Amen. Let's go.
Kain na tayo, guys!
Ano?
Eto na. Nilagyan nga pala guys natin ng sardinas yung ano, yung ating kanin kasi favorite namin to ni Dugong. Dito guys kami sumikat. Sa mga bagong followers namin yan guys, dito kami sumikat sa sardinas.
Mega.
Nung nagagawa dati kami ng treehouse, ay ito yung ulam namin palagi. Itong treehouse. Ay, itong treehouse, itong sardinas. Tara, kain tayo guys.
Kain kita guys.
Let's go.
Let's go.
Sarap.
Ah.
Tara guys, oh. Laman ng tulya. Parang maliit siyang lukan.
Ah, naman tula.
Sarap niya.
Oh.
Higop tayo ng sabaw. Ang linamnam guys nung ano niya. Nung sabaw niya. Parang tinulang manok ano. Ang lasa.
Tinola.
Kaya ayun guys, samahan nyo na ulit kaming pumud trip dito. Hanggang dito na nga lang pala guys muna itong adventure natin. Paano? Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>